Ito guys, gagawin na naman natin guys ang papalakas tayo guys na panlaban sa trabaho. Tingnan nyo guys, huwag kayo magsawa manood guys. Dito na guys, dito na guys. Dito na guys.
No.
Ito na guys. Ito na guys. Yung pangalawang kuan guys. Ito na guys.
Labas mo ito.
Dito tayo guys. Dito tayo guys. Walang pagsasawa guys. Araw-araw guys. Ito na guys. Malalaman talaga nyo guys kung gaano pagtiyaga. Lalo pag sa trabaho, ipaglalaban natin. Sundan na nyo guys. Panoorin nyo hanggang dulo. Ngayon guys, gagawin na naman natin guys. Ngayon, pang last na guys na gagawin ko. Siyempre, pagkatapos ko ito guys, magpaparelax muna ako bago ko matutulog. Hindi pwede guys na matulog tayo bigla. Nakakatapos lang natin. Ingat tayo palagi. Good luck guys. Ito na. Panoorin nyo guys. Anong katibay guys panlaban sa trabaho. Huh. Guys.
Yan. <laughs> Hello guys. Yan ang natin konti guys. Yan. Hello guys. Titira na naman tayo guys. Dahil sa panlaban sa trabaho. Ito na, mga ka-vlog. Ayun na guys. Natapos ko rin guys dahil bukas uli. Araw-araw natin yung ginagawa guys para bigyan ng lakas. Para panlaban natin ang trabaho. Sige na guys. Bye-bye na guys. Bye-bye.